Hello po sa inyong lahat! Ako po si Judy Ann Santos. Ngayong araw lang, may super special offer ako para sa inyo. fifty percent off sa hair color stick na ginagamit ko mismo sa bahay. From eight hundred, ngayon three hundred ninety-nine na lang at yes, buy one, take one pa. Grabe, ang saya ko po kasi mahigit ten million customers na ang nagtitiwala sa produktong to. Bakit? Dahil ito ay one hundred percent legit, imported at ako mismo ang gumagamit araw-araw kaya tiwala ako sa quality. May one-year warranty at kung may sira, palit agad. Kung hindi totoo ang sinasabi namin, full refund, guaranteed. Perfect ito para sa mga puting buhok, manipis na hairline, o gustong i-refresh ang hair color instant at walang amoy, walang messy mixing, walang salon appointment. Waterproof, sweatproof, at long-lasting pero madaling tanggalin kung gusto mo na. Safe sa scalp, may nourishing ingredients, at pwede sa lahat ng hair types at kulay. Ulitin ko po, three hundred ninety-nine na lang, buy one take one, may one-year warranty at pwede nyo pong i-check bago bayaran. Order na po habang may promo. Ako po si Judy Ann Santos at ito ang hair color stick na subok ko na, garantisado para sa inyo.